What is your name?
My name is Ashley Rachel Sarceda Limos.
How old are you?
5 years old.
Where do you live?
Santa Soledad.
What is your talent? Singing.
Singing.
Sample nga.
Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hanggat akin na makakaya, patuluyan ang pangarap. Kahit saan, kahit kailan, alam ko'y ako'y patuloy. Tagumpay ko'y sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Hanggat akin na makakaya, patuluyan ang pangarap.
O sige, drama na naman. Marunong ka ba?
Apo.
O sige nga, pakita mo nga. Lights, camera, action!
Mami, Mami, wag naman akong iwan. Parang awa niyo na po. Yun lang.
Ano yan, comedy?
Yun lang, Mama.